Ah. Ngayon nga mga Lodi, may nagpadala sa akin at hindi ko alam kung paano gamitin ang item na to. Yung mga Lodi, kaya nagpost ako kahapon para malaman kung paano to gamitin at maraming ang nagsuggest sa akin. Eto na nga mga Lodi yun. Yung mga Lodi yung pinadala sa akin at hindi ko nga alam kung saan ito ginagamit at ewan ko kung may paggagamitan ako nito. So marami nagsabi dun sa comment na, ayan mga Lodi, panghigop daw tapos panglip daw sa salamin, ano. So hindi ko nga alam kaya ipinost ko to, ano, yung kanyang picture at pinakanasihan ako, natuwa ako dito sa panghuli niya mga Lodi. Yan o. Ang dami daw pwedeng paggamitan sa kapang <laughs> pamputak daw ng pigsa. <laughs> Doon ako natuwa, ano. So ito, gagawin natin kung titingnan natin kung saan ito pwedeng gamitin, kaso wala akong kotse, ano. Basta itatry natin, okay? Let's go! Yo mga Lodi, dahil nga wala tayong kotse, wala tayong sasakyan, ito lang pala tricycle. So dito ko muna itatry, ano. So magtatry din tayo mamaya sa kotse, baka papayagan tayo. <laughs> Ano, kasi pwede daw tong pag may nayupi na na kotse, halimbawa nayupi siya, pwede daw ito para bumalik sa dati. So ito, itatry ko muna dito kung papagkit nga siya, ano. So ito na. Yan, lagay natin. Tapos ito, igaganto natin. Yan, so ito na, the moment of truth mga Lodi. three, two, one. Oh! <laughs> Alam mo mga Lodi, ang pagkit nga niya, oh. Ah! Natanggal. Mga Lodi, nasira. <laughs> Alam mga Lodi, <laughs> nasira yung ating panghigop. Alam, medyo napalakas yata o napala, napalakas talaga yung hila ko kasi oh. Naputol, para rin lang pala siyang plastic yung nakalagay dito. Pero kita nyo naman, napakakapit niya. Pero bakit gano'n? Hinila ko lang, hinila ng gano'n, pero naputol na siya. Paano pa natin magagamit ito sa sa iba? Sa kotse, paano pa natin magagamit na? <laughs> Oh, ala, pasensya na po. Naputol. <laughs> Ala, hindi na natin mapapatuloy yung ating gagawin. <laughs> Oh, di sayang nasira. May nagpadala pa man. Oh.
May dumating ba akong Shopee?
Ano yon?
Yung pa-order sa akin ni tatay, panghigop sa salamin.
Wala, walang nadating.
Panghigop sa salamin?
Oo.
Wala, wala. Walang na...
Baka mamaya pang hapon.
<laughs> Laki tatay pala to. <laughs> Shout out nga pala kay Mokong Mokong, happy birthday sa'yo. Kay Nilo Bantula, kay Arnel Rueca, yan, lagi nakasubaybay sa atin si Arnel Rueca. Kay Abdul Nasser, ano yun re? Babanggol. Babanggol. Kay Amboy T V, kay Jodoro Rica Franca, kay Gilbert Aranja Panton, kay J. Buenaobra at kay J C Gibera at saka kay Ramon Bautista. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.